Habang bising-bising ang Papa Bear niyo sa pagtitiklop, gagawan ko nga siya ng makakain. Meron nga akong biniling pakwan at para masarap at maiba naman, lalagyan ko siya ng choco at powder milk. Grabe, ang mahal pala ng pakwan, eighty isang kilo. Ito nga ang isang buo, nabili ko ng one thirty. Hindi ko na nga aalisin yung buto para pag nalunok ng Papa Bear niyo, diretso tubo na sa tiyan niya. Kasi yung tiyan niya kasing laki naman ng pakwan eh. <laughs> Sabay ko na nga tong ilalagay na dalawa na to para yummy. Tara, patikman na natin to. Samahan niyo ko. Papa Bear, tama na muna sa pagtitiklop. Tikman mo muna tong ginawa ko.
Ayan ba yun? Nga.
Oo.
Tikman nga natin. Ano na naman to?
May napanood kasi ako sa TikTok.
<laughs> Tikman natin.
Ganyan yung ginawa niya. Tikman mo kung masarap.
May mga buto-buto pa ya. Pag lumabas to, buto pa din to.
Oo.
Sarap ah.
Masarap siguro yan pag malamig, no?
Masarap to kung malamig nga, yung may yelo. Mm. Mm. Tikman mo. Malalasahan mo talaga yung, yung chocolate, yung gata, saka yung pakwan. Sarap oh. Mm. Masarap din kapag walang buto para dire-diretso yung kain.
Oo.
Mm. Thank you. Love you. Oh, napakainit!
Ops, teka lang. Ako ang bahala sa'yo. Gagawan kita ng pampalamig. Gusto mo ba?
Siyempre.
Sige, wait ka lang ha.
Wala pa ba?
Wait lang, magantay ka.
Tagal naman, lalo umiinit ulo ko ya.
Pasensya na sa pag-aantay mo, sir. Ito na ang iyong mais con yelo Pro Max.
Sabi naman. Napakalaki naman ito. Ginawa mo naman ako. Timawa naman sa mga istong yelo. Sobrang laki na lalagyan. Lagyan pati yung kutsara malaki. Sa laki ng bunganga. <laughs> Tikman natin ang mais con yelo Pro Max. Mm.
Masarap ba?
Sarap. Tama-tama sa mainit na panahon.
Lumamig na ba yung ulo mo?
Mm.
Ano masasabi mo?
Masarap. Thank you sa paggawa. Love you.
May ginawa ko ditong tuna bread at ipapataste ko sa dalawa. Ay, wag na kay Joanne, busy. Ito na lang kay Papa Bear na inantay niya. Ito yung sausawan cheese sauce. Isawsaw mo dyan.
Sige.
Ayusin mo.
Ayusin mo din yung luto mo. Taste test. Mm. Sarap. Sarap. Walang halong biro. Totoo. Mm.
Makita mo.
Mm. Busog na busog yung laman. Ano ginamit mo dito?
Century tuna at Eden cheese.
At sa'yo malalaman kung masarap nga ba yung luto.
Ano? Sarap. Sarap no? Di ba hindi na nakapagsalita?
Mm-mm. Sarap.
Oo. Hmm, sarap. I love you!
May hiniwa nga akong mansanas at binudburan ko nga ng asin. Tara, papatikim natin kay Papa Bear. Papa Bear, tikman mo nga kung masarap.
Mm. Apple na may asin.
Oo. Kung bagay.
Ganito yung ginagawa ng matatanda.
Hmm?
<laughs> Saka yung iba, gusto kasi nila yung nagbabalanse yung tamis saka yung alat. Mansanas na may asin na may Bear Brand Choco. Mm. Sarap. Mami, tikman mo yun. Para matikman mo din to. Sarap.
Sarap.
Thank you. Love you.
May binili nga akong manggang hinog, saktong-sakto, kakatapos lang namin kumain, panghimagas. Bali, nilagyan ko nga lang to ng powder milk at papatikim na natin kay Papa Bear. Papa Bear, tikman mo.
Tikman natin.
Lagyan mong gatas.
Sasawsaw ko sa powder milk. Mm. Sarap.
Mas masarap pa pag malamig, no?
Mm, yung may yelo. Kaya ako tumataba, pakain ko ng pakain eh.
Eh, kaysa naman walang makain.
Mabagal mo naman ano.
Kainin mo na yan. Gusto mo na din naman eh.
Sarap yun. Mm.
O, di ba? Mauubos mo na.
Subo kayo. Mm. Hindi siya maasim. Love you.